Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Attorney Claire Castro. Ang pag-uusapan natin ngayon ay yung balita tungkol dun sa pagsuko ng dalawang driver na umamin na sila daw ang nagpanggap at nagsabi na kasama nila si Senator Bong Revilla. Kaya ito ay nabigyan ng fine na five thousand pesos each. Marami nagsasabi na mukhang fall guy lang ito.
Ik- ikaw, Addictus, ano masasabi mo na doon lang, doon lang yung fine eh. Ah, da- dapat hanggang doon lang ba?
Um, I don't think so po. Pero it's a classic fall guy moves ng mga ano, eh, mga politiko natin eh.
Ayun. That's the word. I think, may fall guy. Feel ko lang ah.
Mm.
Mm.
Hindi ko sinasabing
Opo.
Ah, ano mo, Attorney
tama ako.
Hmm.
Feel par- parang fall guy.
Claire?
Parang.
Opo, mm.
Ayoko naman masabing, naku, nagbintang na ako na fall guy. But for me, katulad sinabi ni ano, parang fall guy.
Opo, opo. Classic moves yan eh.
Para mawala na.
Ah, para
Mm.
Para mawala na.
matapos na yung issue.
Diba? Ikaw, Louie, ganun din?
Yes, attorney. Kasi out of nowhere, bigla po may lumabas na dalawang identity.
Hmm.
Tapos, ano yun, parang nakakapagduda bakit after nung incident between uh, Nebrija and Bong Revilla, Senator Bong Revilla and Colonel Nebrija, this, eh, oh, ganun lang kabilis, tapos biglang may identified na dalawang sumuko, something like that.
Ah. So, mm, mm, mm,
Na parang ah, it doesn't follow the sequence, parang ganun po.
mm, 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 mm,
Kaya same din po kaming tatlo, fall guy ano lang po talaga, parang may fall guy lang,
mm, diba? Ang dating. Kasi,
Hmm.
At saka
papatay lang yung issue.
mm,
So alamin natin kung paano ba na-handle ni M M D A Chair Artes ang sitwasyon na ito. Ayon sa balita, hindi lang naman ang convoy di umano ni Senator Bong Revilla ang nasita dahil sa pagdaan nito sa courtesy bus lane sa EDSA. Dalawang kongresista, ang isa ay sinasabing representative ng Ako Bicol at ang isa naman ay kasalukuyang congressman. At yung pangatlo nga ay ang convoy di umano ni Senator Bong Revilla. Ayon sa balita sa D Z R H, ayaw ipalabas ni Colonel Bong Nebrija yung pangalan tungkol sa senador.
Na ibinigay sa kanila.
Eh, total, ayaw mo ng mga ayaw pabanggit ni Colonel Bong Nebrija yung pangalan ni congressman, yung dalawang congressman. Eh, di pangalan na lang yung driver. Sino ba yung mga driver na yan? Uh, siyempre, natikitan ang mga yan. Eh, sino ba sila?
Eh, hindi hindi na ibinigay ni Colonel Bong Nebrija yung uh, yung uh, mga pangalan.
Bira naman, oh.
Pero dahil nga mukhang maraming media men kasama si Colonel Bong Nebrija nung panahon na nagpapaalam or pinapaalam nung tauhan ng M M D A kung sino yung kanilang nasita.
At malamang ay nadinig yung pangalan ni Senator Bong Revilla, kaya ito ay kumalat. Makikita rito sa balita ng D Z R H na mismong si Colonel Nebrija ayaw nga niya sanang isiwalat ang pangalan ng senador. Base dyan, base sa kwentong ito, hindi ko nakikita may violation si Colonel Nebrija ng Data Privacy Act. Kung talagang hindi naman sa kanya nanggaling yung kwento at nag-leak na lang ito sa pamamagitan ng ibang taga-media, eh hindi naman siya ang may kasalanan nun. Ang nagtataka lamang ako dito ay nung nagkaroon ng pa-press con itong si Senator Bong Revilla
Medyo uminit ang ulo ko kaninang umaga. Sa akala ko nababangungot ako eh, no? At ang gumising sa akin, ginising ako ng aking staff at sinabi nga na ako daw ay uh, nahuli sa EDSA, doon sa bus terminal. Sabi ko, <laughs> ano? Nandito ako sa Cavite. Paano mangyayari yun? Kaya medyo nakakasama ng loob, ano? Dahil yung mga ganitong klase mga paratang, katulad ko, may mga pinagdaanan tayong, uh, kumbaga may phobia tayo dito eh, na masakit na pinagdaanan. Tapos eto na naman, yung mga maling paratang, parang medyo nagpanting yung tenga ko. Kaya aminin ko sa, sa inyo, medyo napikon talaga ako. Uh, and I want them to explain kung sino ba talaga ang Bong Revilla yung nakita nila. Baka naman kaluluwa ko yung nakita nila doon at uh, unang-una, hindi ko kotse yun. Hindi ako gumagamit ng plaka na eight na may C A pa. At seventeenth Congress daw, no? Wala sa pamilya namin ang, uh, uh, ang asawa ko, nakaupo siya ngayon sa C A pero hindi siya, hindi yung seventeenth Congress. Kaya napakabigat na itong nangyaring ito. Kaya sabi ko nga, eh, pwede ipatawag dito sa Senado at uh, ipaliwanag sa akin, no? In fact, sabi ko pa nga kanina, uh, kung uh, ano, ipare-recall natin yung budget ng M M D A.
at dinala pa talaga niya ang issue sa Senado, binanggit niya yung tungkol sa mark plate na eight C A. When in fact, hindi naman pala yun patungkol sa kanya. Ang patungkol sa kanya ay convoy. Hindi yung mark plate. Dahil yung mark plate ay patungkol sa congressman na nasita rin ng M M D A.
As of eight A M ay umaabot na sa mahigit tatlumpung iba't ibang mga sasakyan ang naharang ng mga tauhan ng M M D A na dumaraan sa kaba ng EDSA Busway. Ayon kay M M D A Task Force Special Operations Chief Bong Nebrija, kabilang sa mga naharang ang sasakyan ng dalawang kongresista at isang senador. Sa panayam ko kay Nebrija, kabilang sa natikita na ang driver ng dating congressman na si dating Ako Bicol Party List Representative Christopher Co. Aniya, isang S U V na may protocol plate na number eight ang sasakyan ng nakapangalan na nakapangalan kay Co na minamaneho ng kanyang driver at walang kasama ng mahuli sa EDSA Cubao. Bukod dito, sabi ni Nebrija, isa pang sasakyan ng nakaupong kongresista na may plate number din na eight ang sinita matapos pumasok sa exclusive lane para sa mga bus. Sa pamamagitan ng pakikipag-usap sa telepono ay sinabi ni Nebrija na kukumpirmahin niya sa kanyang mga tauhan na nakaharang kung ano ang pangalan ng driver at maging kung kaninong kongresista nakapangalan ang ikalawang sasakyan na may plakang otso. Samantala, kinumpirma din ni Nebrija na sa bahagi ng EDSA Ortigas northbound naman nahuli ang convoy ni Senador Bong Revilla Junior Hindi na aniya tinikitan ang driver ng senador dahil kasama naman ito ng maharang sa EDSA Busway.
So, sa pagkakataong ito, sa aking palagay, medyo nagulo yung kwento. Kasi pinapalabas niya na bakit siya pagbibintangan na siya ang sakay ng isang sasakyan when in fact, hindi naman siya gumagamit ng mark plate na eight. Kahit na nga ang asawa niya ay hindi miyembro ng seventeenth Congress. Doon pa lang ay medyo nagulo yung kwento. Gusto niya agad palabasin na wala siyang kasalanan dahil hindi ako gumagamit ng ganyang mark plate. When in fact, ayon sa balita, hindi patungkol sa kanya yung mark plate na eight, kundi sa dalawang kongresista. Sa dalawang congressmen, yung isa ay representative ng Ako Bicol at yung isa ay kasalukuyang congressman. So tanggalin na natin yung issue ng mark plate na number eight dahil napagulo lang ito, Senator Bong Revilla. So ayon sa balita, eh talagang nakita nung M M D A personnel si Senator Bong Revilla kasama dun sa convoy. Kaya ito napayagan matapos na magbigay ng go signal si Colonel Nebrija na sige na, hayaan nyo na dahil nandiyan naman si Senator Bong Revilla.
Ay, ayoko po sabihin na sa kanya talaga. Just that, nung pinara po namin yung convoy, yun po ang nirason kay Senator Bong Revilla to. So I do not know who, who those people are, pero for benefit of the doubt ng enforcer, pinagbigyan. Tinawag sa akin, sir, kay Senator uh, Bong Revilla daw. Nagbiro pa nga ako, oh, idol ko yan, di pa, pag-go mo na. Kasi nandun naman siya.
Hindi man ito nakita ni Colonel Nebrija, the mere fact na nakita ito ng M M D A personnel at ito ay positibong kinilala noong mga panahon na yon kay Colonel Nebrija. So paano ito mapapabulaanan ni Senator Bong Revilla?
Tinitignan namin, di ba? Kaya hindi ko alam kung naka-protocol plate yun o hindi naka-protocol plate yun, pero pinara namin. So, yun nga, uh, pagpara namin, uh, sinabi niya, sakay namin yung si Senator. Tinanong, sino Senator? Di ba, ang daming Senator, twenty-four yan eh. So sinabi na, yun nga, Senator Bong Revilla. So, pwede po na ba namin makita? Yun sabi ng enforcer sa akin, pwede po ba namin makita?
May body cam ba yung traffic enforcer niya?
Wala po, ma'am eh. So ngayon, nung inano niya, sinilip niya, ewan ko kung na alinagan niya fully or not, But irregardless, kasi dinideny naman ng Senator Revilla na siya yun.
Unfortunately, walang body cam.
Di ba? So ngayon, I'm asking my enforcer to make that report. Kasi nung tinawag sa akin, Sir Bong, eh ano, nandito po si Senator Bong Revilla. So let him go. I let him go based on that information that was given me. Ma, eh, pasensya na po dahil ako naman, based, my judgment was based on the information that was given to me. Sir, uh, meron pong ano dito, uh, sakay si Senator Bong Revilla, i-check nyo, nandyan ba? Yes sir, nandito po.
Ang pinakamagandang paraan para mapabulaan ng siya yun, dapat yung dalawang sasakyan, alamin ng M M D A kung kanino ba talaga yun. Hindi dapat matapos ang issue na ito sa pagsuko ng dalawang driver. Tandaan natin, yung dalawang driver, kung sila man ay nagpanggap na kasama nila si Senator Bong Revilla, hindi lang fine ang dapat na ipataw sa kanila. Dahil yung fine niyan ay dahil lamang sa pagdaan sa courtesy bus lane. Hindi kasama yung criminal act nila ng pagpapanggap na may kasama sila na senador. At yung pagpapanggap na kumuway di umano bilang Senator Bong Revilla, hanapin yung taong iyon. Nasaan yung sakay ng dalawang driver na yan na sinasabing nandoon noong mga oras na yon ng M M D A personnel? Bakit hindi ito pinatawag sa investigasyon? Bakit hindi rin agad-agad kayang alamin ng M M D A chair or mismo ng M M D A yung dalawang sasakyan na binabanggit na convoy daw na ginamit di umano ni Senator Bong Revilla? O pinaharap mo yung M M D A personnel na nagsabing nakita nila si Senator Bong Revilla. Ano kaya pinag-usapan ninyo? Bakit hindi mo man lang ito ipinaharap din sa media?
Humarap na sa M M D A ang dalawang driver na gumamit di umano sa pangalan ni Senador Bong Revilla Junior para makalusot sa EDSA busway kahapon. Tumanggi na ang M M D A na pangalanan ang dalawa pero tinikitan sila at pinagmulta ng limang libong piso para sa unang paglabag sa EDSA bus lane. Iniharap din ang dalawang driver sa M M D A enforcer na nanita sa kanila. Hindi na pinayagan ng M M D A na i-cover ng media ang tagpong yan.
Para yung mga taga-media, natanong man lang itong dalawang driver na ito. Pati yung mga nanitang M M D A personnel. Di ba mas maganda kung naging mas transparent kayo?
Para hindi pinagdududahan itong naging aksyon ninyo? Pero ang lakas ng loob nyo, ibigay ito sa balita when in fact, walang kaalam-alam yung mga taga-media. Di nila nakita kung ano talaga ang nangyari. Di rin nila nadinig kung ano napag-usapan. Hindi ba mas maganda kung nadinig nila itong dalawang driver na ito na talagang nagpanggap sila at para madinig din natin kung ano ang sinasabi ng mga M M D A personnel na siyang nagsabi positibo na nakita nila si Senator Bong Revilla?
Natanong ng News five si M M D A Acting Chairman Romando Artes sa pagkakakilanlan ng may-ari ng mga sasakyan. Una niyang sagot kanina.
Wala pa pong ibinigay na pangalan sa akin kung sino talaga yung may-ari at
Oh, di ba may dalawang driver na na sumuko? Di mo man lang tinanong kung anong sasakyan ang dala nila? Ngayon, sasabihin mo, hindi niyo pa alam yung pagkakakilanlan nung may-ari ng sasakyan dala ng dalawang driver na to? Ano ba naman ito, M M D A Chair?
yan naman po ay isusulat naman namin sa L T O.
Isusulat sa L T O? Eh, nandiyan na nga yung dalawang driver. Mabilis nyo matatanong kung anong sasakyan ang dala nila. Mabilis nyo rin maitatanong kung sino yung kasama nila na kamukha di umano ni Senator Bong Revilla at nagpanggap na senador. Sino yon? Ilabas nyo dapat yon. Ang problema, tinago nyo to. Sa media, hindi nyo hinayaang i-cover ng media yun na sa usapan ng pagsuko di umano ng dalawang driver.
Sa EDSA bus lane, iniharap din ang dalawang driver sa M M D A enforcer na nanita sa kanila. Hindi na pinayagan ng M M D A na i-cover ng media ang tagpong yan.
Ano bang kabagalan ng trabaho ito? Sa akin ha, ang bagal ng pagkakatrabaho dito. Pero mabilis na tinanggalan ng anumang pagkakamali si Senator Bong Revilla.
Ayon sa M M D A, nakikipag-ugnayan na sa kanilang may-ari at boss ng dalawang driver. Tumanggi nang iharap ng M M D A sa media ang traffic enforcer.
Oh, akala ko ba hindi niyo pa kilala yung pagkakakilanlan ng may-ari ng sasakyan? Pero dito, sinasabi niyo na nakikipag-ugnayan na. Ano ba talaga yung totoo?
Bakit parang paiba-iba yung statement ninyo? May tinatago ba dito?
Sinabi po ng enforcer na hindi niya naman personally nakita si Senator Revilla doon sa sasakyan. At um, even si Senat si um, Colonel Bong, sinabi naman niya na hindi niya nakita na naandoon si Senator Revilla at nasa ibang lugar siya at the time.
Una na ring
Ang bilis gumawa ng konklusyon ni M M D A Chair Artes na walang kinalaman si Senator Bong Revilla patungkol dun sa pagdaan ng convoy ng nagpakilala di umano Senator Bong Revilla na itinatanggi naman ng huli na siya yon.
Pero dito sinabi ni M M D A Chair Artes na hindi pa nila kilala yung pagkakakilanlan nung may-ari ng sasakyan. Pero bakit gumawa na siya agad ng konklusyon pabor kay Senator Bong Revilla?
Um, Colonel Bong, sinabi naman niya na hindi niya nakita na naandoon si Senator Revilla at nasa ibang lugar siya at the time.
Una, bakit mabagal? Dalawang driver, sumipot. Kung totoong yan ang dalawang driver na sumuko, na nagsasabi na ginamit nila yung pangalan ni Senator Bong Revilla, di ba dapat right there and then, anong sasakyan dala mo? Nasaan ang O R C R niyan? Sino may-ari niyan? Di mo tinanong yan? As in, binigyan mo na sila ng ticket? Pinagbayad ng fine? That's it? Tapos na? Sa ganyang klase ng investigasyon. Eh, binubulid mo yung sarili mong tao. Di ba? Ang lumalabas talagang maling-mali yung mga taga-M M D A. Dahil sinita yung convoy, tapos sinabi na yun ay dala-dala ni Senator Bong Revilla. Tapos ngayon, hindi mo alam kung sino talaga may-ari. Tapos sasabihin mo agad, wala nang kasalanan si Senator Bong Revilla. Although hindi ko sinasabing meron kasalanan. Ang sa atin lang, bakit di mo kaya muna kumpletohin na kaya mo namang gawin? Saka di ba nakakataka pa tayo mo ipa-cover sa media yung nangyaring uh, pagsuko nitong dalawang driver? Ayaw mo silang matanong? Ayaw bang lumabas yung katotohanan? Tanong lang naman yun. Kasi parang nakakataka, eh di ba lahat ng kagandahan na ginagawa ng M M D A dapat nakakover, di ba? Oh, ayaw mo ring iharap yung dalawang traffic enforcer. Ayaw mo silang matanong. Di ba mas maganda kung sila mag-explain bakit nila nagawa yun? Kung saan sila nagkamali, kung totoo mayroon silang pagkakamali. Bakit ayaw mo silang magsalita? Or ayaw mo silang iharap sa media? Anong mayroon? M M D A Chair Artes, anong meron dyan? O, di ba? Yan agad ang sasabihin mo, hindi nila personally nakita si Senator Bong Revilla. Samantala yung unang mga balita, positibo nilang kinilala si Senator Bong Revilla. So, ano ito? Hindi ba sana hinayaan mo na lang yung traffic enforcer na to na sila mag-explain kung ano ang nakita nila, kung ano itsura ng nakita nila, sino yung taong ito, at bakit nagpanggap ito? Diba? Hindi mo ba naisip? Sino yung dalawang driver na yan? At anong sasakyan yung mga dala nila? At sino may-ari nito para magkalakas ng loob na pumasok sa courtesy bus lane?
Di ba? Ano nangyayari dyan? Sa kwento mo, M M D A Chair Artes, kawawa yung traffic enforcers ninyo. Nawala ng dila. Pagkatapos gawin ang trabaho nila, tinanggalan mo sila ng dila para magsalita.
Sinabi po ng enforcer na hindi niya naman personally nakita si Senator Revilla doon sa sasakyan. At um, even si Senat si um, Colonel Bong, sinabi naman niya na hindi niya nakita na naandoon si Senator Revilla at nasa ibang lugar siya at the time.
Ito kung paano magsalita si M M D A Chair Artes, kung paano pabulaanan niya yung dating evaluation at findings ng traffic enforcers na siyang nakasita sa convoy di umano ni Senator Bong Revilla. Bakit parang ang bagal-bagal mong magsalita? Hindi ba kaya mas maganda kung i-cross-examine natin tong si M M D A Chair? Siguro kailangan ito para mawala yung galit ni Senator Bong Revilla na nagsasabi na hindi siya yun at imposibleng dumaan siya roon. Kung humingi ka ng paumanhin noon pa lang, makakaasa ba kami ng kumpletong investigasyon para malaman namin kung sino talaga yung may-ari ng dalawang sasakyan na yan? O, hanggang dun lang? Hanggang dun na lang ang investigasyon ninyo? Eh, kaya tuloy na pagkakamalan itong dalawang driver, fall guy eh. Kasi dapat, kung totoo yung driver na yan, ay ginamit ang pangalan ni Senator Bong Revilla, sampahan niya ng criminal case. Especially yung kasama nila na nagpanggap na siya si Senator Bong Revilla. Diba? Pretending to have the power to have the influence. Sampahan niya ng kaso. Tapos, yung dalawang driver na yan, dapat hindi ka huminto, M M D A Artes. Na fine lang. Dapat tinanggalan mo rin ang lisensya sa pagdadrive. Ang babaw ng penalty nyo na five thousand lang na fine. Samantalang ang bigat ng kanilang ginawa. Ito naman kay Ako Bicol Representative Christopher Go. Nakikita naman yung sasakyan dito eh. Di pa paalam mo, ipatanong mo kung kanino sasakyan niya para sabihin natin na yung driver na yan ay ginamit ang pangalan mo. Itong may mga, may mga plate na eight, na C A, hindi ba madaling matrace ito kung kaninong mga plate number ito at sino lang ang dapat na gumamit ito? Mache-check naman yan kung legit or hindi legit ang plate na yan. Paimbestigahan niyo muna yan. Dahil baka nga maraming lumalabas na, na peking protocol plate na eight.
Hindi ba issue rin yan, M M D A Chair? Hindi lang sa pagpapanggap, dahil kung totoong hindi sila yan at may nagpapanggap na mga driver, dapat yung gumamit ng sasakyan na yan, itong sasakyan na to, na may eight na protocol plate, dapat hindi na rin to ma-renew.
Tanong ko rin si Artes kung nangamba ba siya sa banta ni Revilla na bawiin ang pondo ng M M D A.
Kung tatanungin niyo po ako dahil na-threaten ako, na i-recall yung budget, hindi po. Handa po akong i-defend yung budget namin. Pag tama po ang tao namin, tinatayuan ko. Ipinaglalaban ko.
Oh, sana nga tayuan nyo. Imbestigahan nyo mabuti ito. Huwag kayong masyadong madala sa panggagalaiti ni Senator Bong Revilla kung totoong hindi man siya yun. Huwag niyong bitawan yung M M D A traffic enforcer ninyo, tayuan nyo. Huwag niyong itago sa media yung nangyaring transaksyon. Hindi pa nga kayo natatapos sa imbestiga. Humingi na kayo ng paumanhin kay Senator Bong Revilla.
Um, kaya nga po kami na andito para uh, kasama po ako na mag-i-issue ng public apology sa inyo at to clear your name, uh, Senator.
Paano niyo sasabihin tinatayuan niyo yung ginagawa ng traffic enforcer ninyo?
Eh, hindi pa nga tapos yung pag-iimbestiga ninyo, cleared na agad ang pangalan ni Senator Bong Revilla. Ano ba yan?
Na mag-i-issue ng public apology sa inyo at to clear your name, uh, Senator.
Tatlong paglabag ang kinakaharap ni Nebrija: ang Data Privacy Act, hindi pag-validate sa impormasyon ng kanyang tauhan at pagpayag sa pagdaan ng mga sasakyan na hindi exempted sa busway. Hindi pa masabi sa ngayon ng M M D A ang ibang parusang maaaring ipataw kay Nebrija.
Talagang ang pinagbubutihan ng M M D A e alamin kung anong magiging parusa kay Colonel Nebrija. Pero hindi nila pinag-iisipan kung anong pwedeng iparusa sa may-ari ng mga sasakyan na di umano nagpanggap na ang may-ari nito ay miyembro ng Kongreso. Parang hindi yata patas to. Nasaan dito yung sinasabing tatayuan niya ang katotohanan? Bakit parang ang sinisilip nyo yung pagkakamali ni Colonel Nebrija? Although may pagkakamali siya, talaga. May pagkakamali siya to the point na pinayagan niya kapag kasama yung senador o kaya yung congressman. Maling-mali talaga yun. Pero sana magpantay naman ang pagbibigay mo ng parusa. At saka isama mo yung taga-media. Tapos ipa-interview mo yung traffic enforcer mo. Dapat walang takutan ha, walang turuan. Yung totoo manggagaling sa puso ng traffic enforcer, bakit nila sinabi yun? At sino talaga yung nakita nila? Eh, hinarangan mo na yung taga-media eh. Ayaw mo na ipakausap yung traffic enforcer. Mm. Ikaw na lang ang lumabas dyan at sinabi mo na inamin sa'yo na hindi nila nakita si Senator Bong Revilla. Samantala sa mga unang balita, positibo nila, kinilala ito.
Hmm.
Mm.
So yun lang yung sa akin, partner. Di ba dapat laliman?
Mm. Oo.
Laliman ang pag-iimbestiga. Kung meron dapat i-clear, i-clear mo ng maayos.
Mm, mm.
Tapos ipakita mo kung sino talaga yung may kasalanan.
Mhm.
Ipakita mo sino may-ari ng sasakyan na yan. Wala lang.
Mm.
Di ba?
Ma- mababaw, Attorney Claire.
Parang ang babaw, nabababawan ako
Oo.
Hmm.
sa ginawa nila investigasyon at the expense nung tao ng M M D A na sinasabi nga nila may nagpang, may, may sinabing kaangkas.
Mm. So yun, Attorney Claire, kay, kay Senator Bong, hanggang doon na lang yun sa kanya.
Sabi niya, pinag, parang binibigyan niya na sa kamay ng M M D A yan.
M D A na lang. Oo.
Pero tingin ko dapat hindi. Ikaw naman ang unang nagpakita ng galit eh. Eh di tapusin mo yan hanggang dulo.
Oo.
Diba?
Para
O at pangalan niyang nini, uh, uh, pangalan niyang ni-name drop, kaya dapat niya aksyonan.
Eh, oh.
Siya mismo ang mag ano niyan kasi
Oh.
Mm.
impersonate siya eh.
Oh. Ako, kung totoo yan at hindi yan ano, hindi yan tawag din partner, um, fall guy.
Oo.
Sampa mong criminal case. Ako mga kayubi, pag tayo nag- nagkukwentuhan, marami tayo na take up, marami tayo na pag-aaralan.
Oo. Oo nga, punong-puno, Attorney Claire.
Ayan. Mm-mm.
Yes, ako po si Radyo Man, Jenny Pahilanga.
Attorney Claire Castro nagpapalalang, huwag tulugan ang inyong karapatan.